<laughs> Bumili ng ano. Eh, si Marlo. His daddy. There, chichiria.
Oh, susi.
Yan yung wifi sa taas. <laughs> Pasok mo na naman. Ito kasi oh, nandito kasi banda daan. Ito po yung bahay. Tapos, dito yung labahan. Tapos, makalat po. Ito yung kusina. Dito yung hugasan. Makalat pa po yan. <laughs> Tapos, ito yan yung C R. Tapos, dito yung kwarto. Diyan po yung sala. So, balik tayo dito tayo daan sa daan. Oo. Kaya po yung aking asawa. Bumili kami dun sa labasan, guys. Kasi uwi na kaming Manila bukas. So, madami pong kalat. Oh. Hmm, yan po yung ano, doon yung kusina banda. Ah, kusina. Lutuan pala. Sa kabila. Tapos,
Oh, may mga ano yan, oh. Pwede dito mamasyal, oh.
Shoutout po sa lahat ng may Ito yung Tanza, guys. Parang ano lang, napasok. Ha? Uh, Carissa Homes, guys. Tanza. Ayan o. Oh. Tanza by Vista. Ah, kaya pala may this way. The Sunny Showroom. The Sun Showroom.
This side.
Yan. Meron din ano dyan, oh.
Ano yan?
Village din yan.
Ha?
Hindi ko alam kung ano P C.
Dito, dito ba masyal?
Sobrang dilim na dito sa gabi.
Ha?
Araw, pwede dito. Ano?
Ang dami mga kalat sa mga doon.
Yan, mga motor yung mga tao dito.
Saan na tayo, ah? Malayo yung ano. Ah, yung labasan doon pala papunta.
Bihira na walang motor dito.
Dito talaga, no?
Eh, kaibigan ako dyan, this one eh. Kasama ko sa office, si Mar.
Dito?
Sabi ko, oh, dyan this one. Surfing kami dito nakaraan eh.
Diba dito din pala. Pero dito, dito siya nanginirahan.
This one, dito banda, hindi ako banda sa kanila. Balik doon kanina eh. Hindi tayo makalusot eh.
Lapit ng, ano, kalsada.
Tapos na.
Doon tayo bilihan ng mga sandal doon, oh.
Saan?
Doon banda, oh.
Saan?
Doon. Unahan.
Dulo?
Yan, binila natin ng tsinelas. Doon lang. May dami palang ihaw-ihaw dito. Ay, ihaw-ihaw.
Saan kanina? Doon sa dulo? Ah, sa dulo.
Hmm, doon, oh.
Yes.
Ano din pala dyan?
May laro diyan. Gym yan eh.
Ah, ano pala yun dyan? Simbahan, oh. Ay, simbahan sa ano, guys, sa P six, Charism. Lapit lang pala na. Okay. Di ba yung labasan kanina, may ano yun? Simbahan din.
P C B naman yun.
Ah, ano to dito?
P six.
Ano pala? Pero parang kailan lang
Kuya, yun.
Diyan banda doon. Ah, sa unahan niya?
Ayan, yan, yan. Diba?
Dito kami guys. Bibili kami. Yan, yung susi mo.
Ha? Susi, baka...
Kolkok. Hi. Bibili kami guys. Ano, ano? Ano? Uy, basta imong wallet na. Yung wallet mo na iwan?
Ang bili mo? Nabili mo? Manila?
Tuksan.
Highlander.
Ay, hindi to, Highlander, oh. Magkano siguro dito? Ayun, oh. Kasya siya paa. Magkano siguro? Eh, parang ano lang man to. Kaya
Okay na yan, kagila ka.
ang bahay. Ang daan papunta sa bahay. Galing dito sa labasan. <laughs> Labasan ng merkado. Oh, di ba? Hindi pa umulan. Hmm, paantay si kuya. Eh, yung ano dito, Changi. Tindahan. Ayan, may mga tindahan dito. Tapos yan, yung bahay namin ay yung may... Uy, manok! Yan po. <laughs> Uh, we're home. I'm home. We're home. Ito yung bahay, guys. So, yan.